Viral ngayon sa social media ang video ng aktres na si Matet De Leon habang abala ito sa kanyang pagla-live selling sa TikTok. Sa gitna ng paglalako nito ng produkto, hindi nga nito napigilang maging emosyonal matapos itong makatanggap ng mga masasakit na salita mula sa mga manonood. Ilan sa mga mapanirang komento ang nagsasabing suplada raw siya sa personal kaya iniwanan siya ni Ate Guy. At may nagtanong pa nga dito kung wala na daw ba siyang project. Nakakalungkot na isipin na sa halip na suportahan ay may ilang pa ring mapanghusga sa isang taong marangal ang ginagawa para kumita. Pero bakit tila ganun na nga lang ang pagtrato sa kanya? Alamin natin ang buong kwento at panoorin natin ang video na to.
Patay nanay ko! Patay! Wala nanay ko. Gaganyanin niyo ako. Mahal. Thank you so much sa lahat po na nag-check out. Maraming salamat. Saka dun sa mga hindi nagko-comment ng mali. Trabaho lang na maayos.
Okay. Yan. Yan gagawa. Basket number 14 natin, meron tayong last 36.
Anong basket yan?
14, may natilang 36 na.
Matapos nga mag-viral sa social media ang video ni Matet De Leon habang nagla-live selling sa TikTok, agad nga itong umani ng iba't ibang reaksyon mula sa publiko. Dahil dito, marami ang nagtaka at nagtanong kung ano nga ba ang tunay na dahilan sa likod ng kanyang pagluha. Hindi naman ito pinalampas ni Matet at agad nga nitong sinagot ang katanungan ng mga netizens. At ipinaliwanag nito kung bakit siya naging emosyonal sa gitna ng kanyang live selling. Narito ang kanyang buong pahayag at ang mga saloobin niyang siguradong tatama rin sa puso ng marami sa atin. Panuorin natin ang video na to.
Gusto ko lang ipaalam sa inyong lahat, no, yung nangyari kahapon na medyo naiyak ako sa live. Hindi ako naiyak sa live dahil nahihiya ako mag-live. Okay? <laughs> Kasi ako, proud na proud na proud ako maging live seller ng TikTok, ng mga brands na pinaniniwalaan ko. Okay? Sobra at sobrang saya ko din mag-live. Okay? Na kahit may pinagdadaanan, kung ano man yan, nagla-live ako. I show up. Okay? Nag-show up ako, maharap ako sa inyo na maayos, nagla-live ako na maayos. Happy ako sa pagla-live. Sobra. Kaya ako na bad trip kahapon because of that one person na walang puso at napakawalang hiya. Okay? Pero yung pagla-live sell, I love it.
Kaya gusto ko mag-thank you dun sa mga taong maayos, pagka-live. Gusto ko mag-thank you sa inyo, yung mga sumusuporta, pag may live ako, lalo na yung mga suki ko, akala ninyo, hindi ko kayo nakakalimutan, no? So, thank you, thank you, thank you everybody for being nice to me, pagiging maayos. Masasabi ko lang dun sa mga talagang gusto lang mamikon, no? Sa taong nagtatrabaho lang ng maayos at ginagawa yung gustong-gusto niya, eh wala, babawasan ko na yung pagbabasa ng comments and I will do my best para hindi masira yung trabaho kong gustong-gusto kong ginagawa ng dahil sa inyo. Again, thank you everybody sa mga sumusuporta. Salamat sa inyong lahat.
Wala naman talagang masama sa ginawa nitong si Matet De Leon. Isa siyang ina, isa siyang negosyante, at isang artista na marangal na kumakayod para sa sarili at sa pamilya nito. Aminado naman itong proud nga siya sa mga produktong ibinebenta nito at higit sa lahat, alam niyang naniniwala siya sa mga ito. Nakakalungkot lang isipin na sa halip na suportahan natin ang ating kapwa Pilipino na nagsusumikap sa marangal na paraan ay may ilan pa ring pinipiling manlait at manghusga. Sana'y matuto tayong rumespeto at hindi na rin natin kailangan sang-ayunan pa kung ano ang ginagawa ng ibang tao. Pero pwede tayo mas maging mabuti sa ating mga salita at ating mga kinikilos dahil sa panahon ngayon, marami ang hirap sa buhay. Kaya kung hindi tayo makakatulong, huwag na sana tayong makasakit. Irespeto na lang natin ang bawat isa, lalo na yung mga taong lumalaban ng patas at nagtatrabaho ng marangal. At kung nagustuhan mo ang video na to, at bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit rin ang notification bell para lagi kang updated sa lahat ng viral video at balitang OFW na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.